So ayan guys. Ito, galing kami sa tindahan. Namili kami ng mga pangangailangan namin sa bahay. Konti-konti lang, noodles, ano. So, naka-video ako kasi nasa hulihan ako kaya sa huli ako nagbibideo guys. Kung mapapansin nyo, mga kasama ko yan. So ayan po ang view natin. Ayan. So lakad kami punta sa aming bahay. So front camera ang ginagamit ko guys para matutukan ko sila, para hindi naman ako lang ang nakikita. Para makita nyo rin yung view na maganda. So ayan po. Ayan po sila, lalakad. Ako guys, dito lang ako sa huli. Kasi ako yung kumukuha. So huwag niyo kalimutan guys, mag-subscribe sa aking YouTube channel, Sumile Vlog TV po. At follow nyo na rin po ako sa aking Facebook page, Marlo Sumile. Ayan po. So ayan po yung mga pwedeng kakainan dito guys. Ayan po. Yung mga tindahan. Ah, ang init. So ganito kainit dito guys sa Saudi. Siguro nasa 50 degrees siguro ngayon guys. Kasi sobrang init talaga. Parang mata ko parang malalaglag sa sobrang init. Kasi nakalimutan kong dala ng salamin guys. So sobrang init. So pumunta kami ng, galing kami sa aming store. Nag-set up lang kami para sa pagbubukas namin soon. So ngayon siniset up namin kaya pumunta kami sa aming store.
Para pagdating ng magbubukas na kami, ready na po siya. Hindi na po, pagdating, hindi na po kailangan na mag set up, set up pa dahil na set up na namin lahat. So ngayon, pumasok kami, iilan lang kami pumasok kasi selected lang kami. Yung magre-receive lang ng warehouse. So kami yung nag-receive. Kaya kami lang yung pumasok. So ayan po. Nood lang po kayo guys, huwag kayong mainip. So ito po ang nilalakaran namin sa gilid ng highway. So ganito po yung mga tindahan dito guys. Simple lang siya. Hindi katulad makikita natin sa ibang syudad. Marami mga itsing-itsing. So dito tayo dadaan sa highway. So don't forget to follow my channel guys, subscribe. So malapit na po ang umpisa ng back to normal dito guys. Kaya huwag po kayong magsawa na sumunod sa aking FB page, follow sa aking FB page, at huwag po kayong magsawa na manood sa aking mga video dahil marami pa akong ipapakita sa inyo na hindi nyo pa nakikita yung iba. Pero yung iba na andito na rin sa area ko, katulad ko, nasa Saudi. So nakikita nila, naaabot nila yung area na naabot ko. Yung mga lalaki lang, pero yung mga DH, so mayroon po kasing ibang DH na hindi nakakalabas. So mayroon namang iba na may nakakalabas. Kaya hindi talaga sila nakakita dito sa labas.
So ayan guys, malapit na po kami sa aming munting tirahan or munting palasyo namin dito sa Saudi Arabia. So ayan guys. Ayan po. Ikot ko lang po. So ito na po. Hello.